Silo. Good afternoon, everybody. So today, this afternoon, ngayong hapon, ay magpapakain ako ng mga fruits sa aking mga alagang sisiw. So kung ano yung fruits na ito, pupunta pa lang ako ng aking mga friendship doon sa may palengke. Titingnan ko kung ano mga pwede na nating i-harvest sa kanilang tindahan ng mga uh, vegetable, ay vegetable fruits na pwedeng ipakain sa ating mga alaga. Naka-prepare na to. Price ko to. Ito. Sa aking pag-attend-attend ng mga ano, ng mga manok expo, nagkaka-price ako ng ganito. So guys, bago ako maging madaldal ng kung ano man aking maidadaldal, alis na tayo kasi para makapag-snack na, makapag-merienda ng mga prutas yung mga manokers ko. So, let's go guys. Tara na. Tara na, tara na, tara na. Nandito ako. Malapit na ako sa palengke. O, diba? Yan yung aming lugar. Yan, yan.
Balatan nyo na tayo ni Rep. Okay, pa dito.
Tada! Ang bilis lang namin sa palengke. So, guys, ito na yung aking nabili. Papaya. Saging, ging, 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 ging. At saka melon. Melon. Amoy. So, ipoproseso ko lang ito. Tapos, syempre, hindi naman to kabuuan ipamimigay sa mga alaga. Kukuha lang ako ng portion. Tapos, yung para sa kanila. Tapos, yung syempre para sa amin. Hindi naman ako bumili nito para sa kanila lang. Ay, kabango. Ay, kabango. Refreshing. Para sa kanila. Bumili rin ako para maghati-hati kami. So, sa kanila yung buto, sa akin yung laman. The process. The process is getting there. Okay. We're gonna cut it. Okay. Magic. Okay. Wow. Smooth like butter. Wow. Ba't kaya ganyan yung amoy ng papaya? Minsan mabango, tapos, tapos minsan sa sobrang bango niya, iba na yung <laughs> naaamoy mo.
Grabe ka smooth talaga nito, ka-smooth. Mm, ganyan man. Guys, alam nyo ba na ang papaya, lalo na pag hinog na hinog siya, maganda siya kasi meron siyang probiotics. O, diba? Yun ang information ko tungkol sa papayang hinog. Meron siyang probiotics. Kung may nakikita kayong mga papaya-paya sa bibig ko. Kasi kumain ako ng papaya. O, diba? Saging, ging, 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 ging. Mabilis lang yan. Ngayon, nabalatan ko na sila. Hihiwain ko ng maliliit. Guys, nung, nung dati pa ha, yung mga inaalagaan ko, mga brown eggers pa. Gumagawa rin ako ng ganito. Ang pagkakaiba lang is, hindi mga sisiw talaga yung napapakain ko ng mga ganito. Kasi, malaki na sila. Pampadagdag ng kanilang pagkain para marami silang maitlog. Ito, talagang focus ko ngayon is yung mga sisiw. Kung makikita nyo sa mga video ko, yung mga nauna, una, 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 una video. Yun yun. Mga brown eggers ang alaga kong manok. Ayun ko kaya. Hmm. Nag-enjoy sila. Ako nga nag-enjoy eh. Hmm, hmm, hmm. Sarap. Guys, kung mapapansin nyo, mas maliit to dun sa una kong hiniwa. Kasi yung mga una, parang sa mga big boys. Tapos ito, ganito dapat yung para sa mga sisiw. Ganda nila, no? So, lalagay ko lang to dito sa mangkok. Tapos, imimix ko. Tapos, good to go na yan sila. Okay. Pang baby food talaga. Okay. Para sa pangkalahatan to, so, dalawang tablespoon full or kalahati. Tara, puntahan natin sila sa ano, tabi ng bahay. Tara.
Let's go. Nakatakip sila ditong green kasi pag umano yung araw, nako, baka maging daing sila. Kaya kailangan may takip, guys. This is their first time nakakain ng fruits. So, ito magiging reaction nila. Ah. Tingnan natin yung reaction ninyo. Chik, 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 chik. Chik, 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 chik. Chik, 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 chik. Chik, chik. Tatakot sila pa eh. Oh. Yun. Ano na oh. Ano na. Sarap oh. Ayan. Ganun mag-umpisa ako magpakain ng mga kakaibang pagkain sa kanila. I-introduce mo muna bilang ikaw yung kanilang kilala na tagapakilala ng mga pagkain. So, introduce mo sa kanila. Tapos, pag nagustuhan nila, eventually, pupuntahan na nila yung pinaglalagyan ng pagkain. Hindi nila aapakan. Aray, God! Hmm. Mas inuuna nila yung nasa kamay ko kaysa dun sa lalagyan na mas marami. Hmm. Ikaw. Hmm. Ito na yun, ito na yun, ito na yun, ito na yun, ito na yun. Parehas yan sila sa kamay ko. Parehas yan. Kainin nyo. Parehas yan sila. So guys, ganun lang kasimple magpapasanay ng mga pagpapakain ng mga bago sa mga sisiw. Parang expert ha. Hindi naman, hindi naman sa expert. Pero yun kasi yung technique na nalaman ko o ginagawa ko sa kanila. So, sinishare ko lang sa inyo. Ang una, chik, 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 chik. Pag hindi, kukuha kayo, tapos ipapakain nyo sa kanila. Tapos, feeling nila, mas masarap yung nasa kamay mo. Eventually, lalapit ka dito sa may pagkain. Tapos, kakain na yan sila. Chik, chik, oh. Ganun lang kasimple. Diba? Oh, ini pa. Oh. Ini pa, oh. Ay, nako. So, masasanay na yan sila. Tapos, hindi mo naman sila kailangan igawa lagi ng mix ng fruits. Kung ano yung available sa inyo, sa kusina nyo, or may mga prutas na hindi nyo naubos, bigay nyo sa kanila kahit hindi naman ganun karami. Patapos naman, minsan pag reward, o di kaya pag gusto mo silang lumapit sa'yo, mapepet mo, mag-enjoy kayo, bonding nyo, pwede kayo magbigay ng mga prutas. Tapos naman, sa susunod ulit na may i-introduce kayo, ganun lang yung technique hanggang sa masasanay na sila sa iba't ibang mga pagkain na binibigay ninyo. Plus, mayroon na silang sustansya na nakukuha, nagiging close pa sila sa inyo, guys. So guys, yun ang aking manok adventure, ang pagpapakain ng iba't ibang klaseng prutas para sa aking mga sisiw na isang buwan na sila. So, enjoy! At ito si Aling Mimay. Bye! Sarap. Masarap.